Kontento ang pamilya de Gamos sa na naging takbo ng, uh, nagiging takbo ng kaso kaugnay sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel de Gamos. Si Joshua Garcia sa detalye. Kumpiyansa ang kampo ng prosekusyon sa Degamos Lake case na makakamit nito ang hustisya kasabay ng pre-marking of evidence na isinagawa ngayong araw sa Manila Regional Trial Court Branch 51. Ayon kay Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Vallega Degamo, Bagamat matagal ang usad ng kaso, masaya siya dahil may due process na nangyayari para sa katarungan na kanilang inaasama. When the murderers tried to uh, take back their, uh, recant their affidavits, that's a sign that something is really wrong here. I hope this will be the start na talaga na uh, papalapit na talaga yung justice that we have been longing for. Uh, for Ruel and the rest of the other victims who died with him. And this time, I could really say na, o nga, tama din talaga yung due process. Kinumpirma naman ni Atty. Andre Bontago, legal counsel ng Digamo case, na naghain din sila ng amendment of information kung saan nadagdagan ang bilang ng mga nasawing biktima sa krimen habang umaasa sila na hindi may sasantabi ang mga nakasampang kaso. Well, we're still hoping. We're still hoping for the very best. Uh, we believe that uh, Uh, of course, uh, luck will be on the side of uh, the mayor, hopefully. Okay? And of course, uh, we trust in the Lord. Naghain din na motion for reconsideration ng legal counsel ng mga akusado hinggil naman sa pagkakadismiss ng motion para ibasura ang murder case laban kay Captain Lloyd Garcia, isa sa mga akusado sa naturang krimen. Ayon kay Atty. Paris Real, posible rin anyang kwestiyonin ang kanilang kampo sakaling hindi orihinal na dokumento may kaugnayan sa mga ebidensya ang isusumite ng prosekusyon. We will cross the bridge when we finally come to it. Pero definitely, to questionin ho namin yan kasi para sa amin, Pwede mo lang i-admit kung original, genuine yung dokumento. Otherwise, meron tayong problema dyan. Kasalukuyan naman akabimbin ang mosyon para sa kanselasyon ng pasaporte ni dating Congressman Arnulfo Teves. kung saan hinihintay na lamang rito ang desisyon ng Korte. Samantala, nakatakda naman ang pagdinig-sinihahing Amendment of Information ng Prosecution sa naman ng Pebrero, habang sa naman ng Pebrero naka-schedule ang pre-trial hearing para sa Digamos lay case. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan. rise and shine filipinas